Itong part na ito, tungkol sa sino ba itong victims na ito, ito ay mga participating victims.
Correct.
So, their, their, kumbaga, their function is to provide views and concerns. Uh, iba po ito sa mga witnesses. Kaya yung iba sabi, mag-witness ka, hindi makikita I D mo. Iba po ito. Ang participating victim ay magpepresenta ng kanilang views and concerns, the third entity in front of the court. Prosecution, defense, and victims. So medyo sabihin na natin, hindi naman sa minor, pero on the side, sa alimpusa, kumbaga, yung role.
Yeah. Oo, oo.
Kaya, ang sabi nila, sinong victims ang kailangan, uh, paano makikilala yung victims? Eh di, three parts yan, or actually four parts. Una, there should be proof of identity na yung binabanggit mo, proof of victimhood, tapos proof of kinship, and then lastly, parang what is the harm? Ano yung damage na nangyari sa kanya? So dito sa proof of identity, sabi ng I C C, mas pumabor siya, kinatigan niya yung V P R S. This is a Victims Participation and Reparations Section.
Mhm.
Ang sabi kasi ng V P R S, sa Pilipinas, maraming official identity documents. So sumilip sila dito, ano ba yung kumbaga ginagamit sa government? Ano yung ginagamit sa uh, bangko? Uh, pinasok lahat. At yun yung pinaboran ng, ng I C C pre-trial chamber.
Mm.
Sabi ng judges, okay na to. Kasi official identity documents naman ito. Kalakhan naman sa sinulat ay government issued.
Yeah.
Yung defense gusto nila, di ba, yung passport lang o kaya national I D.
Correct, oo.
Na sabi nga nitong pre-trial chamber, oo nga, mukhang hindi naman kumpleto. Kan, kumbaga, kumbaga kumpara sa ibang bansa, meron talaga lahat sila na S S S number o kaya national I D number.
Mhm.
Dito sa Pilipinas, hindi ganun.
Oo.
Kaya kahit na anong government-issued I D, so kasama dyan passport, national I D, S S S, G S I S, U M I D, PhilHealth, driver's license, P R C, O W A, DOLE, P W D, N B I clearance. Di ba ginagamit nating I D yon?
Yes, oo.
Yung N B I clearance, tapos pati barangay clearance, uh, at iba pa.
Barangay I D. Merong ang barangay oo.
Barangay I D, yan. Actually, yan yung pinaka, sabi na, pinaka-basic eh, di ba? Yan yung makukuha mo sa barangay o kaya sa L G U.
Oo, oo. Yeah.
For Peace I D, uh, pwede rin tanggapin. At saka even yung sabi nga natin na barangay certification, yung parang papel lang, minsan naman nilalagyan ng I D, ng picture. Tapos pati sedula, tatanggapin din. Kasi lahat naman ito ay government issued. Kung usapin ito ng fraud na may peke bang tao na haharap, pwede nang sufficient na basis yon na, ah, hindi naman to peking tao kasi may I D siya na government issued.
Yeah. So anong ah, motibo ng defense para kung, pwede, kung kumbaga ilimit lang sa national I D yan or ah, yung tin- yung oh, passport lang, ano?
Passport.
Is it tama ba yung ah, sa pantaha ko na you know if if you em- employ that ano that that system, mas kokonti ang mang- magiging uh, ma-accept bilang ah, witnesses and victims?
O, magpa-participate.
Oo.
Oo, hindi witness ha, iba pa yung witness.
Yeah, oo.
Pero ito, participating, yung tipong uh, may makakapagsabi na, ah, ito ang tingin namin sa ganitong uh, motion ng defense. Ito ang tingin namin sa motion ng prosecution. Yung ganong point of view, ah, hindi makaka-sign up dyan, yung may passport, yung may kaya.
Oo. Yeah.
Sabi nga nakausap kong victim, ma'am, national I D kaya ko pa, pero a-absent pa ako para dyan. Pipila ako, tapos hiintayin kong dumating.
Kung passport, nako, didagdag pa yung one thousand two hundred na bayad dun sa mismong I D. Tapos, magpapapicture ka pa eh, di ba? Ma- may sasubmit ka yata na papel doon na anang picture na kailangan maganda yung background, gano'n.
Oo, oo.
So, medyo mataas yung standards, eh, hindi mo naman gagamitin. Kaya sabi namin, itong gagamitin o ginagamit na ng mga tao, yun na yun.
Yeah. Yeah.
Ang tingin namin yung, sa, sa, sa pantaha mo nga, yung defense, hindi nila naiintindihan kung anong itsura ng mga biktima dito sa Pilipinas, kung sino ang naging, uh, sino ang namatay sa war on drugs Duterte.
Mhm, mhm.
Ito yung nasa mga urban poor areas o kaya yung talagang tinarget ng mga komunidad kung saan hindi naman lahat eh gated communities. At sabi nga namin, sa commu, sa community, kaya walang I D yung iba, yung iba.
Oo, oo.
Eh kasi wala namang <laughs> security guard na magche-check sa gate.
<laughs> Oo.
Ah, di ba?
Oo.
Kaya baka iba po ang itsura ng tinitingin, tinitingnan ni Duterte, nung abogado ni Duterte ng mga biktima. Pero dito ngayon, at least, pumabor sa amin yung pre-trial chamber.
Ah, nasa pa- palagi nating ini-stress ano ha, na nasa pre-trial stage pa lang, hindi pa ito ang trial mismo. Ngunit ah, itong itong mga nangyayari ngayon na mukhang nag, nagba, nagtutulakan, nagbabalyahan, ah, is this also very important pagdating na ng pag, kapag nagsimula na, kung magsisimula nga ang trial proper?
Well, yes. Itong usapin ng sino yung magka-qualify as victims, and actually may dagdag pa dyan eh, sino ang magiging abogado ng mga biktima, eh magiging factor kapag trial na kasi tatlo nga yung uupo. Prosecution, defense, and then the legal representative of the victims. So pwedeng maiba, sabihin na natin, yung boses ng biktima kung or may ma, or may hindi mai-carry na sinasabi yung biktima kapag iba yung uupo or iba yung um, kategorya.
Mhm.
Kaya yung sabi nga namin sa mga biktima, naku, all for one, one for all tayo dito ah, kasi may tatawagin na victims of the case.
Ah, oo. Aha.
Kumbaga yung magka-qualify, pero yung universe ng lahat ng naging biktima ni Duterte, mas malaki pa.
Mhm.
Eh, take note also na yung victims of the case, yung magka-qualify dito, ayun lang biktima ng extrajudicial killing or murder. Eh, merong mga nakulong, merong mga napunta sa drug, uh, drug list, tapos uh, kung ano-ano nangyari na sa buhay nila, pero buhay pa rin.
Aha.
Hindi sila makaqualify as victims of the case dito kay Duterte. Kaya sabi nga namin, ako, marami pang kailangan gawin dito sa kasong to.
Dahil buhay? Dahil buhay pa, hindi pwedeng mag-qualify?
Oo eh, kasi hindi ka na, na-kill. <laughs> Kasi killing eh, extrajudicial killing. So, attempted murder or attempted killing, ah, hindi pa masasama eh.
Ah, so yung, yung, yan. Hindi kasali yon.
Unless, kumbaga, naging bahagi ka, marami kayong pinatay, may isang namatay, tapos yung dalawa nakasurvive, yung dalawang nakasurvive could qualify because they were victimized by the, indirectly, by the killing or by the killing of one.
Yeah. Oo.
Pero yung, yung attempt sa buhay mo mismo, hindi yun yung basehan ng pagiging biktima mo. Kaya, sabi namin nga, dapat i-expand, di ba, yung scope ng kaso ni Duterte?
Aha, aha.
Hindi lang patayan, pati rape, torture, and other inhumane acts. Kabilang doon ang imprisonment.
Oo.
Hindi ba, hindi ba pwede rin, eh, kung ikaw eh baldado na, kung ikaw eh gulay na, pero buhay ka pa, aba, hindi ba crime against humanity din yun, din yun, attorney?
Pwede. Kaya lang baka ang ma-qualify sa'yo, imbis na direct victim, ay indirect victim. Kumbaga yung uh, meron kang psychological, physical harm, et cetera na dahilan nung patayan ng technically ng ibang tao, ikaw ay indirect victim na.
Wow. Okay, let's let's talk about uh, yung mga sidebars and uh, behind the scenes, eka nga ano. At dahil nga lagi nating uh, eh, sinasabi na pre-trial pa lang ito, ngunit nandun na at nakapiit na si uh, Duterte. Uh, ngayon na uh, let's say Holy Week, ayan. Uh, paano yung rights nila to practice their religion? In this case, uh, kung kat- kat- I, I believe Katoliko si Digong, di ba? Eh, meron bang mga binibigay na uh, at least eh, konting allowance for him to observe Holy Week? Uh, tell us something about that.
Ah, sa detention facility, may ano sila, may patakaran sila tungkol dyan sa kalayaan. At in fact, dahil nagkaroon sila ng mga Muslim na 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 detainees, eh kinailangan nilang mag-set up doon ng area para sa prayer room. Kasi di ba limang beses silang um, maglalatag ng prayer mat.
Mm-mm. Mm-mm.
Eh, alam naman kung saan-saan lang yun. So, nag-set up na rin sila doon. Sa pagka, eh, kay Duterte, ang alam ko ah, kung ire-request niya, ay bibigyan siya ng pagkakataon na sumimba.
Aha.
Kaya lang, syempre, hindi sa labas, kundi sa loob ng facility.
Mm-mm. Aha.
Uh, kung sakasakali, pwede din siyang manood ng online mass.
Ayun.
Kasi di ba, ino-offer na rin yon. Yung Quiapo, meron. Tsaka Christ the King.
Oo, oo.
Basta marami yan.
Oo.
Ah. So, pwede siyang mag-online mass.
Tsaka Intramuros, oo, yung ano natin.
Ayan.
Mm.
Oh, Manila Cathedral, oo nga, no? So, pwede niyang i-request yun.
Oo.
Pero, depende yan kung si Duterte mismo ang magre-request.
Oo.
Hindi yung bend over backwards na parang sisiguraduhin, ganun.
Aha, aha.
Kasi, eh, hindi mo naman pwedeng i-assume lang na ang lahat ng ito ay Katoliko at practicing Catholics.
Mm-mm.
So, Duterte has to request that.
Okay. Uh, I am not hearing, pero parang hindi ako masyadong naririnig ang mga aksyon ng defense upang magkaroon ng pansamantalang kalayaan si Digong habang wala pang uh, trial mismo. Uh, have you heard anything about that?
Ah. Ako rin. <laughs> Puro ano lang, uh, kuda-kuda, di ba?
<laughs> Kuda-kuda.
Sabi, naku, dapat lumaya, ganun.
Ah.
Pero pag titingnan mo naman yung I C C website, wala pang pina-file. Ang iniisip ko, redacted ba? O kaya parang hindi, si confidential yung application.
Oo, oo.
I don't think it should be. Kasi syempre, kailangang malaman ito ng kabilang mga partido.
Yes.
Kaya sa minimum, may notice na magkakaroon na, na may ganitong aplikasyon.
Mm-mm, mm-mm.
So wala. Ah, pero ang nahihinuha ko na, yeah, oo nga eh.
Kasi this is the best time, ah, di ba, Attorney Conti? This is the best time because once the trial starts, mas malabo, di hamak na bigyan siya ng temporary, ano, di ba, i-release.
Correct. Kasi ang, ang punto ng temporary release, sige, pwede kang lumaya habang walang hearing, o kaya pwede kang lumaya pero sisiguraduhin mong sisipot ka.
Correct.
Eh, di pag nag-hearing na, tapos nakalabas ka, eh, tatawag ka rin, patatawagin ka rin all the time papunta ng court. Kaya impractical.
So, ako ang theory ko naman, dahil nag, nagbago ng tono ng ihip ng hangin, medyo napunta na sila sa jurisdiction.
Aha. Aha.
Ah, di ba? Palagay ko uunahin nila yung jurisdiction. At yun yung inaabangan namin kasi yung jurisdiction, ang sasabihin niya ay, in the first place, this court has no authority to try me.
Ayun.
Ah, kumbaga, wala na dapat lahat to.
Okay.
Dapat nga hindi ako nakasuhan. Kaya uwi na tayong lahat. Kumbaga, inaabangan namin yon.
Oo, oo, oo. Ah, so,
Pero sabi ko nga, anak ko, ano ba, pang second month or third month?
oo.
Ah, sana naman hindi bibitinin hanggang August. Baka kasi ang problema natin, kapag August final, eh di baka madelay yung September.
Mm. Mm. Yes.
Kasi pag-uusapan pa, di ba?
Oo.
Kaya sana naman hindi gamitin itong excuse, yung timing ng kanilang application.
Pe, pe, pero, oo. Pero matik ba yon, Attorney Conti, na pag sinabing, eh wala nga kayong jurisdiction eh. At kung wala kayong jurisdiction, aba, you have to set me free. Ganun ba yon?
Posible. Uh, depende dun sa tono ng question over the jurisdiction of the court or over the person or uh, yung oras, temporal scope. Na hindi naman lampas naman sa period eh.
Oh.
Yan yung yun yung problem ng ano, yun yung problem ng uh, jurisdiction. They have to specifically cite exactly ano ba yung jurisdiction na sinasabi nila.
Yeah. Okay. One, one, yeah.
Kaya waiting tayo, abang lahat, no? Abangers.
Abangers. <laughs> one, one, one final thought on this, uh, Attorney Conti, ano. Yung uh, the fact na, yun nga, wala pa ngang, wala pa ngang presentation of charges, di ba? Sa September pa mangyayari yun, di ba? Eh, so, wala pa rin, wala pa rin uh, trial proper. So, bakit hindi pwedeng uh, sabihin ni, ng defense na because of his age, because of his health condition, can he actually live outside, uh, you know, kahit na meron siyang meron siyang tinatawag na tracker, yung yung nilalagay sa paa, ano?
Mm.
Ah, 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 pwede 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 bang hilingin yun ng uh, depensa para nasa labas siya pero nandun pa din siya sa Hague?
Bracelet sa paa. Ah, pwede yan actually. Ang interim release sa I C C ay on a case-to-case basis. Wala silang rules tungkol dyan sa hospital arrest, house arrest.
Oo, oo.
Tayo naman yung nakapag-isip niyan eh na, oh, what if ganito?
Oo, oo.
Sa, sa doon, kung anong hilingin mo. Kaya, ayoko naman mag-suggest. Kaya lang, sige na nga. <laughs> Pwede niya sabihin yun na, oh, dito lang ako sa kapitbahay ng detention facility.
Correct.
Dito ako, um, itatrack nyo rin ako. Kaya lang, pwede din sabihin ng I C C, eh kung dito ka lang din naman, dito ka na sa loob.
Oo.
<laughs> Kasi malaya ka namang makakakausap sa legal team mo.
Okay.
Malaya ka ding mache-check up ng mga doktor mo. Tapos libre pa pagkain mo. O, dito ka na lang sa loob.
Mm.
<laughs>
Okay. Uh, bilang you're an assistant to counsel, can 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 you disclose to us ano ang papel na ginagampanan mo ngayon, Attorney Conti, and ang anong papel na gagampanan mo when the trial proper starts?
Okay. So, technically, I am counsel for the victims. May isang grupo ng mga biktima na tinutulungan ko na ngayon simula pa ng twenty eighteen.
At kapag nag-qualify itong mga biktima as victims of the case, ay, kaya yun yung isang important, kumbaga, sino na ang client mo, doon pwede kang madraft doon sa legal team.
Oo, oo.
As assistant to counsel, I can be part of the legal team representing the victims. So, prosecution, defense, victims. So, dito sa legal team na to, at bagaman hindi ako pwedeng mag-lead kasi assistant to counsel ako, pwede ako maging bahagi ng legal team na yon. Kung sakasakali, magiging present din kami dun sa confirmation of charges hearing.
Aha.
Uh, later on, during the presentation of trial, yung legal team ng victims pwede ding maging present.